Oh. Ala. <laughs> Hagis, lakay!
Dito pa, dito pa, pahintayan mo pa.
Yan na, ito. Hagis pa tayo, mga idol. Naglabasan na yung mga bangus, mga idol.
Nakapagpahinga kasi, no?
Oo. Ay na, ito na, ito na, ito, ito, ito. Ito na, ito na. Yan, huli yan, huli na. Huli yan. Huli na yan. Ay, huli na yung mga idol. Kaya lang. Ayan na, ayan na. Ayan, ayan, ayan. Ang dami na eh.
Palapit na, palapit na.
Ayan, ang dami. Ayun na, ang dami na eh.
Ha?
Ang dami.
Nagtalunan pa.
Ang dami yan. Dandanin mo lang. Dandahan lang, dandahan.
Ayun na, oh.
Ayan, ayan, yan, bangus.
Dano, ang dami oh.
Yan, ang dami, ang dami. Nasa ilalim. Dandahan lang, dandahan lang, dandahan, dandahan. Dandahan. Ayun, ang lalaki, tatlo. Ayun na! Woo! Woo! Ayun na oh. <laughs> Ano, Ben? Yun oh, ang lalaki oh. Ala, lalaki. Ang lalaki mga idol.
Ito ang pinakamalaki.
Oh. Mga ilang kilo na eh? Mga limang kilo no? Ay, ang dami! Ang dami rin sa kabila! <laughs> Ang dami rin dito! <laughs> Ang dami din! <laughs> Ang dami! <laughs> Oh!
Dami ng dami, para parami sila, parami.
Ayan oh.
Kalabasan na sila.
Labasan na yung mga bangus.
Ay, dalawa lang pala.
Ito na.
Dalawang bangus tapos isang ano.
Ito. Ito, mestizo na yo. Ay, mestizo.
Ito, ito galing to ano eh. Galing to fish pan.
Galing Amerika. Oo.
Galing to fish pan, mga ganitong ano, mga bangus.
Ganda oh.
Ito yan, lumalabas sa ano, sa mga fish pan kasi makintab eh.
Oo. Ganda, lalaki. Ano masabi mo sa hagis mo?
Pagod.
Wag.
Pero nawala pagod kapag ka nakahuli.
<laughs> Ay no, nagtatalunan ng mga ano.
Dami bangus.
Dami bangus oh. Grabe. Ito yung mga kababayan natin dun sa kabila.
Wala na.